Hello everyone! Ayan guys, nandito naman tayo sa isang food court dito sa Burnham Park. Ayan, ang sasarap na kanilang mga pagkain dito, guys. Ayan oh. Merong chicken skin, yes, chicken skin. Maliit na shrimp. Napaka-crunchy niyan, guys. At meron ding calamari at yung chicharon bulaklak. Ayan. At itong isa guys, itong maliit na crab. Ayan. Sa tingin ko, crunchy din yan. Ito maliit na crab. Ayan. At napakasarap siguro niyan, guys. Hindi lang ako tumikim, guys. Kasi delikado sa ano ko ba, sa allergy ko. Yan. Pero napakasarap niyan. At marami din ditong pizza, oh. Ayan. Hindi kayang tikman lahat, guys, kasi napakaraming food dito sa kanilang food court. Ayan. Ang sasarap ng kanilang mga pizza. Ayan. Kasi iba ang kinain ko, guys. Iba ang aking binili. Ayan. Napakasarap niyan, guys. Ang ating pizza. Ayan, oh. Pizza pala nila, guys. Hindi sa akin ay. Ayan. Lami kanilang pizza. Thank you for watching, everyone.